Di ba wala ka sa akin utang?
Di, dapat may babayadin daw ako sa'yo.
Ano na, piso lang.
Ano? Sige.
Wala naman dito 200 eh. Malulugi ako lalo kasi pag 200, malulugi ako lalo. Huy, isa lang.
Uy, ano? Sige. Sige.
Kondisyon na to. Kahit binibigyan pa ikaw ng isang kondisyon, di pa rin makikinig. Ilang taon lang siya makikinig.
Ay, kunyari daw may utang daw sa'yo. Utang mo.
O ito.
Ano yung utang mo? Piso lang. Sigurado ha? Hindi, babayaran din kita eh.
Parehas lang tayo na may utang sa'yo eh. Ako may utang pa rin sa'yo.
Sige.
Ako may utang ka sa akin. Ako yung puto. Piso 200. Piso 200 daw. Yaan mo na. Okay lang yan.
Ito, piso. Piso, may piso.
Piso, piso, piso.
Okay.
Pisong isa.
Kunyari daw mo.
Pisong isa na lang. Pisong isa na lang sabi.
Hindi, hindi. Kailangan marami, marami yan. Ano? Imputan mo na lang yan.
Sige.
Okay na nga. Sige, mamay. Magala lang. Napaw-papaw ay.
Sige na. Wala ka naman sa akin utang eh. Sige na. Sa isang kondisyon na.
Ihi muna ako ah.
Pupunta
Ito.
1, 2, 8, 9, 10.
Wala lumabas sa kabila.
2, 2. Ilang kondisyon naman. Kailangan may utang ka. May utang ka sa akin, oh. <gasps> Utang, isang kondisyon. May utang na naman. Ang dami kong gagawin na to. Isang kondisyon. <laughs> Pangit, isang. <gasps> Isang kondisyon. Pangit. Wait, wait, wait.
Isang kondisyon. Isang kondisyon to ah. Pumili ka dito ng gusto mong payaman. Itong alak na to,
May utang pa ako sa'yo.
pag itong alak na to, ang lahat to binili mo.
Lang magtutang muna ako.
Hay, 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 may bibigay pa ako sa'yo to.
Mamaya na!
Ito ang pangkulong para pag may pulis. Dito ka muna tumira sa police station. Kasi, di ba, ano, pangalan to,
May nangyayari. May nangyayari sa mundo.
ano na naman kasi,
Hindi po ako. Bakit po?
istorbohin ko muna eh.
Ano ko to? Ano
Inistorbo mo ako. Alam mong may ginagawa pa ako dito, istorbo mo na agad ako. Ang dami mong istorbo.
Kahit ganito lang. Lang, diba?
Kanina ka pa ng istorbo eh. Bilisan mo na dyan, ang dami pa ng gagawin. Yung putra, nanonood muna ako sa YouTube. Kailangan ha. Robot na to, Gab.
Dapat na.
Okay lang yun.
Ay, masama ang ano.
Na kondisyon.
Sino to?
Ako ang police station. Ba't mo ako ginagano?
Wala pa akong utang sa'yo.
Bakit ba?
Babayaran ko.
Nagulat kasi. Nagulat ka daw. Police station nga ako. Ito na hindi totoo. Police station.
Bakit naman magiging police station?
<laughs> No?
Basag naman cellphone mo eh.
Anong basag? Ito hahas.
Ano?
Iya!
Ah!
Iya! Iya! Kainin mo! Kainin mo! Yan! Patay ka na daw. Sino pa sa'yo makakaalam na patay ka na? Ano problema yun?
Kunyari daw, ano daw na nagising daw.
Gising ka na dyan! Nagulat kasi nga daw. Nagulat ka, nakakulong ka na.
Ay, asan kayo na yung kulungan, di ba?
Oo, dapat
Dito mo daw ako ikukulong. Dito.
Kukulong ko. Babayaran ko to. Uy, wala na, makukulong na ako to.
Luis, pagkatapos mo daw gumising, pagkasabi ko daw, dapat pagkatapos mo gumising, mag-aalmusal na kayo ng champurado na yung paborito mo.
Babayad pa ako dito. Oo daw. Tulog pa daw ako dito.
Nakatulog ka daw dyan.
Oo daw.
Kamay mo, kamay mo. Paa mo.
Ay, gago, di ako makaano.
Nakatulog ka na. Tulog ka na.
Ah!
Ay, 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 ay. Gising na, gising na. Gising na.
Di pa daw ako nagigising.
Narinig mo daw yun. Kumain na.
Ayoko pa! Ayoko pa! Kunyari daw. Ayoko. Narinig ko daw. Ayoko pa.
Bakit?
Tapos daw, sabi niya daw, sige, huwag ka na lang. Huwag kumain.
Sige na lang, huwag ka na kumain. May ang dami pang kumakain dito eh. Nagulat kasi nga, nagulat ka doon, champurado daw yung kinakain nila. Kaya ka daw mabilis kumain. Kumain ka na daw. Tinawag mo daw yung customer.
Customer! Customer! Huwag na kumain!
Bakit? Oo.
Ayoko pa.
Pagkatapos mo kumain ha, pumunta agad, bumili ka agad ng pagkain ha. Bibili ka na pagkain ng ano mga tao. Bumili ka na pagkain tapos kainin yun. Yung sinasabi ko ha, na
Kinulong niya na daw ako. Bumalik na daw siya.
di ka pa bumibili.
Okay na yan. Kunyari daw.
Ba't di ka pa bumibili ng pagkain nyo?
Wala lang bumili.
Sige.
Kinulong mo lang daw ako siya. Ilulusot ko daw yung kamay ko sa butas. Para daw
Tinawag mo daw yung customer kasi nga daw, ano, may nangyayari.
Kamay!
Nagsitakbuhan daw yung mga nakakulong.
Nagsusugudan daw. So, ang dami ko daw kakampi. Nakalabas na daw kami. Tapos daw,
Bakit?
ando daw kayo sa labas. Nakita niyo daw kami sa dulo. Ando dito nakabang.
Pakulong ka na dito.
Tumalsik daw to.
Hindi Ito tumatalsik yung ang mga kala, yung may kulong nga eh.
Sige nga.
Di, kulong, kulong, kulong.
Oh.
So.
Ubos.
Oo.
Ay,
<laughs>
tulong!
Ito oh.
Tulong!
Kumain ka na ng pagkain.
Pinapasok natin sila Lulilin! Ala! Ah, ah, ah!
Tara, mami, mami, yan. Ang maliwanag ang pagmuyan.
Uy, aray ko! Uy, dati gulo na ako dito. Ah! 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 Sakit! Aray ko!
Mami, mamaya na.
Yan mami.
Oh, hoy!
Dapat ako baby mo.
Mami ulit.
Mami si ano?
Kunyari daw, magbabayad daw ako ng tres.
Lulilin, daddy.
Inyo na lang.
Ito tayo sisiwan namin.
Inyo na lang to.
Bawal na magkalas, ha?
Lin! Inyo na lang to, Nulilin, no?
Akin na lang!
Ah! Ah!
Tres, dos kamilyo. Ba't ayaw mo na tres? Akin na lang, gag. Gusto ko ng tres eh.
Ako din.
Teka, all, wala.
Ayaw.
Dito yung kwarto namin.
Ako na, dapat ako yung baby mo, Lolilin!
Dito ulit.
Hindi, baby ka namin.
Dito ulit.
Hindi!
Tara, anak natin si Ken.
Baby namin to eh.
Uy, anak namin si Ken.
Baby namin to eh.
Oh. Hindi, anak namin si Ken.
Baby namin to eh.
Baby no teddy bear.
Love. Love.
Eh, paano yan magagamit?
Love. Ano ba?
Dati anong ginagawa mo?
Ah! Ah! Agatin kita.
Doon ka lang.
May alaga daw kami ah.
Binibidyoan mo kami?
Siya, may alaga.
Ay, ano ganito ating pinambidyoan?
Hapunan! May alaga daw tayong aso.
Laro tayo.
Ay, tara, tara, tara.
Ako.
Hoy! Hoy!
Agoy!
Lalaro! Hanggang ngayon, lalaro tayo hapunan. Sige, yung ano, yung kuya.
Dati. Hindi.
Sige, ako yung tatay.
Ay, hindi. Isa yung bunso, si ano ba to?
Nahuli na nila ako guys na
Nico.
Hindi,
Ay, ako to.
May alaga daw tayong aso.
binibidyohan ko sila.
Nixon. Nixon.
Hindi, wag na lang tayo hapunan. Kulang naman, ay ano naman tayo sobre.
Tukod niya no.
Hindi, ako na lang yung ano.
Dapat daw may alaga daw tayo aso.
Kunyari daw dito daw.
Kunyari daw, ina, ako na yung baby.
Hapunan!
Oo.
Hoy!
Ako na yung baby.
Si ano daw, si daw yung ano, paytok Ayoko, gusto ko sa akin.
Nakakatuwa lang guys tingnan yung mga bata na yung iniisip lang nila yung laro lang ng laro.
Mami, mamaya na.
Hapunan.
Sarap balikan yung isipin lang na
Ayoko nun, kulang-kulang eh.
Kulang?
naglaro lang, walang problema.
Gusto ko mami, mami yan. Buto kasi si Nico, si Ken,
Walang iniisip.
Wag na nga, okay na
Nixon.
Minsan iniisip ko
yun.
Sige,
parang
Mami, mamaya.
magtitinda ng balot.
gusto kong bumalik sa pagkabata na lang.
Okay na yung mami, mamaya.
Ako na lang. Gusto ko magtinda eh.
Daming mga iniisip na problema.
Doon na.
Kunyari.
Anak niyo na ako!
Tayo na ba mag-ano? Ay,
Mami,
Ako na yung
kunyari daw ito.
mamaya na lang.
Hoy, may kinikay sa akin.
Uy, ako yun.
Kunyari daw ito daw yung upuan natin, ha?
Ito, aso. Aso.
Mami, mamaya na lang.
Naglalaro kami.
Anak namin si Ken, anak niya yung
Akin na, tara.
Akin na yung buntot.
aso.
Dito.
Akin na yung buntot.
Diba?
Dito.
Akin na yung buntot niya. Machichi yung buntot niya.
May alaga daw kaming aso.
Ah!
Tara, Ken!
Bunso ka pa daw si Ken.
Kagatin na ako. Bili ko ba ko?
Nangangagat daw to.
Ah, bulldog daw si Ken. Bulldog daw.
Bigla ka daw
Ay!
Lahat.
Doon na kasi.
Yun nila ko ay mga tiniber na Mickey Mouse. Ay, ginawa na yan. Len! Nangangagat daw yung aso. Uy, makawala yung aso. Nakapunta daw dito. Uy, uy, huwag ka mangangagat.
Na!
Uy.
Tapos doon nakagat.
Ako na nga pagbuhat.
Kinagat daw kita.
Wag na, tabi na dyan. Huwag ka magpabigat, ang bigat mo.
Oo nga.
Yun, Nilin, panoorin mo to sa YouTube channel namin ha. Makikita mo yan ito. I-subscribe mo rin channel namin.
Lagi daw nilalagay.
Yan guys, yung anak kong makulit.
Yes! Ito yung kuya. Ay, hindi. Ito na yung kuya. Mabigat, uy. Okay na yan. Mabigat, ang gangan lang eh.
<laughs>
Iharap mo yan, iharap. Sino yan? <laughs> Si Minnie Mouse, Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Ay, maambot pala.
Parehas lang ako buhat mo kay Ken eh.
Sabihin mo, i-promote mo yung page, yung ano natin, YouTube channel. Sabihin mo, hi guys, i-subscribe mo yung channel namin, YouTube channel. Dali na.
Eh, kaya.
Sige na, huwag ka mahiya. Dali na.
Nga.
Dali na anak, sige na anak. Dali na. Sige na para. Di ba kasi pangarap mo bibili tayo ng kotse na purple pag maraming pera para makasahod.
Hay, Diyos ko! Bigay ni nanay. Anong Diyos ko?
Para makasahod na tayo sa YouTube channel, para makabili na tayo sa mga gusto mo.
Eh, paano pag walang nag-subscribe?
Meron yan. Sabihin mo lang, paki-subscribe guys
Hello guys, paki-subscribe
Si Simon.
sa YouTube channel namin.
sa YouTube channel namin.
<laughs> Huwag ka na mahiya, huwag ka magtakip.
Hindi natatawa ako dito. Balik ko na lang.